Ang tao pag namatay, pag siya'y nakatanggap ng kaligtasan, diretso sa paraiso. Kaya ang sabi ng Panginoon doon sa nagsisisi, naniniwala kay Jesus na ito'y hindi taong-tao lang, kundi isang hari ng kaharian ay wala dito sa lupa. Mga kapatid, sabi niya, alalahanin mo ako pagdating mo sa iyong kaharian. Anong sagot ng Panginoon? Ngayon din, kakasamahin kita sa paraiso. Kaya kahit ang isang tao ay makasalanan, pag siya'y makasampalataya at nakapagsisi sa kanyang kasalanan bago namatay, mga kapatid, diretso siya sa paraiso. Purihin ang Panginoon. At ang kapatid na Opring, mga minamahal, hindi lang basta nakasampalataya. Eh kung yun yung nakapako doon sa krus na tampalasan eh, nagpahayag lang ng tama. Anong sabi niya? Tayo dapat lang tinanggap natin ang kabayaran sa ating mga kasamaan. Kaya kinilala niya na siya'y makasalanan. Ano pa? Sabi niya, ngunit ang taong ito hindi nakagawa ng anumang masama. Ano ang pagkilala niya kay Kristo? Hindi nakagawa ng anumang masama. Naniwala siya na tao. Pero anong klaseng tao? Hindi nakagawa ng anumang masama. Ngayon, tao lang ba ang pagkilala niya? Hindi. Sabi niya, Jesus, alalahanin mo ako pagdating mo sa iyong kaharian. Ano ang paniwala niya kay Jesus? Hindi lang tao na hindi nakagawa ng kasalanan, kundi isang hari. Kaya sabi niya, alalahanin mo ako pagdating mo sa iyong kaharian. Isang hari ng kaharian ay wala dito sa lupa. Kaya saan daw? Sabi, ang sagot ng Panginoon, ngayon din, kasamahin kita sa paraiso. Kaya saan ngayon ang kapatid na Opring? Ang kanyang katawan nandito, nilalamayan natin at kung tingnan natin ang kapatid na Opring, napakaganda niya. Payapang payapa ang mukha. Gumanda lalo ang kapatid na Opring. Bakit? Alam mo, pati katawan, binabanal ng Diyos yan, hindi lang kaluluwa. Pati katawan, kaya sabi sa 1 Thessalonians 5:23, kaya may gawain gaya nito. Bakit po? Mahalaga sa Diyos ang kamatayan ng mga taong makadiyos. Ang sabi sa talatang yaon 5:23, pakabanaling lubos ng Diyos ang inyong espiritu, kaluluwa at katawan, ingatang buo. So,